Guys, magluto tayo ng biko. Ingkiwar sa Ilocano. Eh, dito ako sa kubo namin. Ayan. Hugasan natin ang malagkit na bigas. Tapos, saka natin iluto na parang kanin. Tapon lang natin dahil nandito lang ako sa bukid. Meron akong ginawang banggirahan. Banggirahan namin. Ayan. Napakaliwas ang tanawin dito. Look, ipatingin ko dyan. Sa likod ay bukid. Ayan, bukid namin. Ayan, guys. Hugasan na natin. Pagkatapos natin mahugasan, saka natin isaing. Gamit namin ay kahoy. Nagluluto kami ng gamit namin kahoy. Isang beses pa. Ayan. Tanggalin lang natin yung ano, konting. Wow, napakarami ito yan, guys. 1.5 kilo ito. So, maraming maluluto. Magagawa natin biko. First time kong magluto ng ganito. Yan, lagyan na natin ng tubig na pangluto. Yan. Siyempre, sabi nila, katulad din ng magluto ng kanin, kung ano ang sukat ng malagkit, ganun din ang tubig. Yes, perfect. Perfect. Lagay na natin dito sa kalan namin yung lulutuin. Ayan. Yan po, nakalagay na. Nakikita nyo yan, yung apoy. Yan. Masarap magluto pag kahoy ang gagamitin. So, mag-first time tayong magluto ng biko sa pamamagitan ng kahoy. Lulutuin natin yan ng parang kanin. Tapos, pag naluto na, saka natin ahonin yan. Sige. At syempre, dahil habang inaantay natin yung niluluto natin malagkit, ihanda na natin ang niyog. Gagamit kami ngayon dito ng tatlong niyog. Ang niyog na ito, hindi namin binili. Marami kaming niyog sa aming tanim. Na guys, yung aming kudkurin na niyog. Natanggal na namin yung kanyang sabaw. Tapos ang daming para. Yan. At i-check natin yan. Yung niluluto natin. Ayan guys, napansin ninyo, tinanggal namin yung apoy niya. Para yun ng unti-unting magluto doon sa malagkit. Ayan guys, kudkurin natin ang niyog. Tapos yan, pipigain natin mamaya pag nakudkod lahat. Ito lahat yung kudkurin. Guys, tapos na yung niyog na kinadkad. Kaya yan, lalagyan na natin ng tubig at pipigain natin. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, pipigain natin ng ganito. Ayan, para ano. Ayan, pipigain natin ng ganito. Kunin natin ang katas. Ito ang panluto natin. Gawin natin latik. Panluto natin ng biko. Yan, nakita nyo yan. Napakaganda yung gata niya. Kasi tatlong niyog yung kinudkod namin. Guys, anuhin na natin. Salain natin yung gata. Ngayon, kailangan pa natin ng konti. Guys, ayan na yung gata. Iluluto na natin. Gagawin natin latik. Na para gamitin natin dito sa biko. Ayan o. Ayan o. Nakikita ninyo yung kumukulo na siya. Nagpo-produce na siya ng kanyang latik. Yan na guys. Ano na yung kulo niya. Kumukulo na siya talaga. Ayan. Ayan. I-ano natin yung nasa gilid. Kasi kapag hindi natin galawin ito ay masusunog mga kainday. Ayan. Kita nyo yan? Ayan. Ayan, nakikita nyo yung latik. Nasa ibabaw na siya. Pabuo-buo na yan. Guys, konti na lang. Malapit nang maging latik. Itong ating gata. Ayan o, puro usok na yan. Ayan, okay na siya. Kaya ilagay ko na yung asukal. Okay. Ilagay na namin yung asukal.
Ayan. Kita nyo guys, yung ano na, yung asukal. Tutunawin natin yan. Ayan na, oh, tutunawin namin yung asukal. Yan guys, nailagay na yung malagkit na naluto. Tapos, ihalon lang natin. Ayan. Next one. Guys, ito na ang finished product ng aking biko. Ayan. Thank you guys. Ito na ang finished product. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi ka updated sa aking video. Ayan pa siya. Ito na yung finished product ng aking biko. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayong updated sa aking video. Bye-bye!